Oh, yan oh. Pwedeng mamitas. <laughs> Kaya lang babayaran mo. <laughs> Pwede kang mamitas, bayaran mo.
Hindi, dito lang ako sa taas.
Welcome to Makanyang. Makanyang, Makanyang. Ligtas. Sumbak. Scramble, oh. Ay, scramble. Mamaya paglabas. Paoay Norte. Malacañang of the North.
Ano?
70.
Bayad pala. Diyan na lang ako sa Chinese Garden. <laughs> Hindi na ako pupunta sa bahay niyo. Ito lang, oh.
So, ilan? Ilan papasok? Ito.
Tito, di ba may ano ka?
May?
Ikaw, mag-vlog ka na lang. Ikaw na lang, kuya.
Senior. Odette. Children, adult. Boss, wala kayong PWD, no?
Yan po, sir. DAP.
PWD? Ito.
Yes, sir.
Ayun, DAP.
Yes, sir.
Free.
Yes, sir.
Oh, yan. Mga kadudong. <laughs> Nakiano tayo ngayon sa bahay ni Marcos. Oh, daming kambing. Dami niyang mangga. Okay. Malacañang. Daming kambing, oh. Ito yung bahay ni Marcos. Nauubos, eh, oh. Ayaw nila ng mangga. <coughs> Mahirap dito pagbalik. Ayan, mga kadudong, ang White House. Yan ang bahay ni Marcos. White House, Malacanang. Sa Norte. Mga kadudong, oh. Ano tayo? Facebook. Dali lang. Ayan. So, kumakain si Marcos. Ano ba yan? Tayo sa loob ng Malacanang. <clears throat> Ayan, mga antik. <clears throat> Welcome to Malacanang Palace. Ito. Si Marcos. Ang laki ng lupa niyo. Ayan. Tingnan natin yung kanyang. Hi! Good morning! Ilocos Norte. Okay lang, no? Okay. Thank you. Ang laki ng lupain niyo. Yan ang bahay ni Marcos sa Ilocos. Tara, pasok tayo. Bahay ni Marcos. Ilocos Norte Palace. Ngayon, punta tayo sa taas. Ginawa na lang ano to, tourist spot. Ang laki. Ang opisina niya, oh. Museum. Do not touch, exhibit, no, it's no allowed. Punta muna tayo sa baba. Mamaya na tayo mali. Punta muna tayo sa taas. Ayan ang paakyat, pataas. Sa bahay ni Marcos. Hello. Ang laki ng bahay nito.
Ay.
Saan ko picture kita di ko na bumaba.
Ang laki ng bahay niya. Sarap dito, malamig. <coughs> Ang laki ng bahay ni... Ano pa, meron pang isa ron. Ang laki ng bahay ni Uncle. Ayun, bathtub. Ang laki. Ang kanyang bathtub. Antik. Ang laki ng bahay ni Uncle. Uncle. Yung kama niya. Ito, ano naman to? Ang laki ng bahay ni Marcos.
Ayun yan, damit ni Nelda Marcos. Yan ka na lang. Wala yung mga gamit nila, no? Hindi.
Balik bayan.
Ini.
Hawaiian Airlines.
Kaya picture ka dyan, maganda yan. Halikan mo.
OFW.
Kiss mo, kiss mo.
Ayan, kung saan yung unang travel niya, oh, yung mga balikbayan box. Ayan.
Tabo, bala, burbur, tabo. Kamay, maleta. Kapag isa.
Yung damit ni Madam. Madam M.
Si Madam.
Ayan tayo magpicture.
Laki ng aircon, no?
<laughs>
Laki ng hinga, buksan niya.
Kala ko open air. <laughs> Ang laki ng aircon. Open air.
Halika na, dito na ako.
So, ang laki ng bahay niya, eh.
Picture mo muna yan. Gusto mo yan, oh. Unahin mo na siya. Ang gwapo ni Marcos ng bata siya, no? Si Jom, gwapo rin naman ni Jom. <laughs> Nagustuhan mo ba siya kung hindi siya gwapo?
Ang laki ng pakanyang, makanyang.
Ay, mga
<laughs>
Ba't mo tinawag kasi?
Mga ano niya, mga antik.
Antik talaga ang Vietnam eh.
Mga kahoy niya.
Ito, tabla na ito na, sahig na.
Ito, lalaki oh. <laughs> Eh, di ba?
Oh.
Hindi ito inaanay eh, no?
Parang basta-basta kahoy yan.
Oo, talagang pure.
Ang lalaking kahoy yan.
Mm.
Buo-buo.
Ito yung kwarto ng magkapatid.
Sagana pa sa kahoy ng araw.
Kaya ano,
Mga antik talaga ito.
antik talaga siya, oh.
Ganda na.
Ang ganda talaga ng bahay ni Uncle.
Ang laki. Grabe.
Ay, nako.
Ang ano niya yung pag may bisita.
Yeah.
Maski ilang taon na, maski ilang tao ang bisita niya.
Mhm.
Ay.
Ito yung ano, yung laki oh. <coughs> Yung Paoay Church. Ayan. <clears throat> Ang laki ng lupain niya. Ang laki ng lake na to.
Yan ang bahay ni Uncle M, tsaka ni Madam M. Ayan. Ayan. Anong bahay niya talaga? Hmm? Let's go, kaya tayo. Hinihintay na tayo ng mga ating mga kasama. And welcome to Malacanang Palace. Baba na tayo. Bahay, yung kwarto ng dalawang sarap dito, malamig. Ooh. Sunod natin puntahan, White House sa Washington. Ano naman ito? Ay, kubeta. Yan ang kwarto ni Amy tsaka ni Bong. White House. Punta natin si White House minsan. Ang kababa. Ito na, kung saan nag-travel si ano. Oops. Ayan, nag-travel si ano, Marcos.
Baba na tayo. Ito yung kwarto ng mag-asawa. Yan, kwarto ng mag-asawa. Laki. Grabe. Ito yung ano, master closet. Ayan. Ah, baba na tayo. Hinihintay na tayo ng ating driver. Ayan, sa baba. Tara, baba na tayo. Let's go down. Grabe itong mga kahoy na to. Antik. Ito na naka-preserve. What? What? Mga bahay ng ano. Ito pala bahay ni ano. Kwarto ni brother. Ito naman kay Amy. Ito naman yung kwarto ni Amy. Ah, wala sa picture. Yan ang kwarto ni Amy. At ito yung kanilang <clears throat> Museum Rules. Laki oh. So nag-ano si Fidel P. Ramos. Arts. Okay. Yan, tour ko kayo sa mansyon ni President Marcos.
Bawal din umupo. Ito yata yung San Juanico eh. Ito yung mga pinagawa niya yata ito. Ang laki. Ito yung mga pinagawa niya. Ito yung San Juanico. Ayan, si Angko. Ay, Angko. Laki. Wala na. Natapos na yung kanyang term. Wala na. Ito na lang. Alaala na lang. Isang alaala ka na lang. Labas na tayo ng Malacañang. Us. Laki ng lupain niya, oh. Ito ano problema natin. Malacañang Palace. Laki ng lupain ni Uncle.
Nakakapagod. Kain na tayo. Gugutom na ako. Ayan, may bayad 70. 70. Ay. Food park. Ang hirap. Layo. Ang gugulaman. Ayan, may tindahan dito. Ay. Saan yung dalawa? Ano? Tayo kakain. Oo. Balay. Malacanang of the North. Ano pala yan? Ah, kapagod. Ayun yung tatlo, dalawa. Kain tayo. Gugutom na ako. Yan, halika na. Ang init. Ay. Tapos. Ang laki.